Good morning mga boss ug mga sir. O traffic. Singit-singit. So ito nga pala si Dodong Regs. And welcome po sa aking pinakauna-unahang, may tulo yata. And welcome po sa aking pinakauna-unahang motovlog. So ang gagawin natin ngayon ay mag-ikot lang tayo ng mabilis dito sa Central London. So as my first vlog, iikot ko kayo sa mga uh, tourist spots dito sa London. So unang puntahan natin is yung Westminster Bridge. So nandun yung London Eye, ano pa ba? London Eye, House of Parliament, at saka yung Westminster Abbey. So nandito na tayo ngayon sa Westminster Bridge. So dyan lang sa unahan, nandyan na yung House of Parliament o yung Westminster Palace at saka yung Big Ben o yung Queen Elizabeth Tower. Daming tao ngayon, maganda ang panahon. So dyan naman sa kanan is yung London Eye. So yan yung ano guys, House of Parliament. Ang daming tao. At saka yung Queen Elizabeth Tower o yung Big Ben. Ay nako, parang may protest ngayon. Daming tao. Meron yatang protest rally. Ano ba yan dyan? So ito naman yung Westminster Abbey. Ito yung simbahan ng mga royals, mga monarchy. Let's see kung pwede tayo maka-parking dyan sa harapan. Kung wala sanang ano, activity. Ay nako, wala, sirado.
Ah, okay. So ito yung Westminster Abbey. It's like a, I think it's eight hundred years old church. Ay, merong ano, may ganap dito ngayon. Kita mo yun. May mga lumang sasakyan. Kaya nakasira. Bantay sarado ng mga pulis. Okay, so ikot lang tayo dito tapos balik tayo papuntang uh, papunta tayong Buckingham Palace. Nako, sinara. Sirado. Sirado ang papuntang Buckingham. Paano ba yan? <laughs> Ducati Scrambler. Reroute tayo. Busy busy ata ngayon eh. Traffic. Patay, one way. Pumasok yung Mercedes. <laughs> Ah, baka dito. Sana open dito. Ah, kaya sinara. Ang daming tao ngayon. So yan na uh, actually yung Buckingham Palace dyan. How are you? So ang daming tao ngayon. Ano kayang first time ko nakakita ng daming tao dito sa Buckingham Palace. So yan yung Buckingham Palace. Rain or shine ng mga tao dito. Hindi ito nauubusan ng mga turista. Let's go. <laughs> Kalma lang. <laughs> So ngayon, ang daming pulis. So lahat dyan, nagpapapicture yan silang lahat dyan. Ngayon, pa-picture sila sa Buckingham Palace. Hindi ko na tayo sa kanan dito. So punta tayo ng Trafalgar Square. Tapos going to Piccadilly Circus. Tingnan natin, makalusot tayo sa traffic dito. Daming tao ngayon. Pasingit po, pasingit. Dito tayo sa harapan ng bus. Yay! Thank you. Diyan sa unahan, Piccadilly Circus yan. Kaso ang problema dito sa lugar na to, grabe ang traffic. Isa din kasi sa mga tourist spots tong Piccadilly Circus. Atay, mali yata itong napasukan ko. Singit, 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 singit. Yeah, let's go. Woo! There we go. Ito yung Piccadilly Circus. Sa lahat ng mga pelikula, andyan yung picture na yan dyan. Piccadilly. Yay! Hindi na kaya. Go. Tapos, balik tayo ng Trafalgar Square. Yun na yung Piccadilly Circus. Ang daming tao. Kahit saan yata dito ngayon sa Central London, ang daming tao. Let's go.
So ito yung Trafalgar Square. Ewan ko kung anong meron dyan. Ang daming tao nagpapapicture. Yes! Lusot. So galing dito, punta na tayo ng uh, Tower Bridge. Thank you. So ito yung ito na yung Tower Bridge. Yung sa kanan is yung Tower of London. So actually sa atin or sa kahit sa ibang lugar, ang tawag natin dyan, ang tawag nila dyan is London Bridge. Pero ang totoong pangalan niyan is Tower Bridge dahil siguro kasi katabi ng Tower of London. There we go. Ang daming tao. So itong part ng bridge na to, yan yung makikita nyo sa sa T V na umaangat. So yun dyan sa unahan. So para makadaan yung mga barko dito sa sa sapa, sa Thames River.
So itong parte ng bridge na to, ito yung umangat pag merong barko na dadaan. Yung sapa ng ano, yung river ng London, yung River Thames, napakalaki. Pwede dumaan yung barko. So ito na yung last part ng ating pupuntahan dito sa London. Thank you! Ano, ipit na. So yun mga boss ug mga sir, tapos na natin ikutin yung Central London. Napaka-traffic at saka napakadaming tao. Anyway, uwi na tayo ng bahay. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana pakisuportahan nyo ang aking bagong channel. Uh, promise po gagawa tayo ng maraming video in the near future. Uh, lalo na papalapit na yung summer. So hopefully maraming marami tayong magagawang rides pag maganda maganda yung panahon. So once again po, daghang salamat and see you sa aking next video.